Kaya ra kay kanang kuan man kanang ganahan man ko makahuman og eskwela. Sir, bisag uwan, may eskwela gyapon.
Basig uwan? Oo. Magikuhaan nimo og kusog nga nagpadayon jud ka sa pag-eskwela.
Kuan sir, akong pamilya niya. Wala na gid bitay kanang pag-asa kay syempre kanang lisod gid kay kinabuhi karon ba. Samot na kanang samot na nga as in
eleven thousand!
eight, nine, ten.
Yeah! <laughs> Jamaica! Ha? <laughs> Nahadlok ka dito, nahubog.
Wala man niya kanang wala na diri ra ko nila.
Ayan po guys, si Jamaica. So patungo kaming Bogo City. So si Jamaica na gitsatan lang nato ang aralan diri dapita ta mag-abot kay paingon ta Bogo City. So nagmotor ka?
Mm.
Yan, magaling ito mag-drive ng motor. Yung motor niya eh. Jamaica, kanang ato ta dito dapit kanang dili kayo banha ba no?
Oh, asa man ato da?
Di, dito dapit ang may lubi ato.
Sige.
Yan, ang magaling tong magmotor. Kaya ra nung motor dako nga motor. Oh, grabe. Doon tayo sa hindi maingay. Kasi may problema ito. Dito tayo. Malayo sa kalsada kasi ang ingay po ng sasakyan ba. Ah. Ayan. So kasabi natin si Jamaica. So dito kami ngayon sa Somoza. So yung uh, bahay nila ni Jamaica, diyan dadaan, no, patungo doon. Ma ma may kalayuan pa galing <laughs> dito. Ganihara ka?
Baguhay pa yoy?
Bago pa. Dito lang tayo. Eh, patungo pa kaming Bogo City. Yan po si Jamaica, mayroong motor malaki. Sa inyo ba yung motor?
Oh, yes, akong stepfather.
Sa stepfather po ninyo?
Mm.
Malaki yung motor ni Jamaica. Ang galing, ang galing magmaneho. Di ba minsan mag-abal-habal din kayo?
Oh, saya.
Oo.
Kuan ba kanang bonus allowance.
Kapag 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 walang uh, klase, maghabal-habal.
Ah. Mm.
Habal-habal driver to si ano. Hindi namin na nasabi sa inyo sa mga nakaraan nating vlog na ito si Jamaica isang habal-habal driver din. Dili ba ka mahadlok?
Dili man, dili man.
Dinhi lang sa inyong lugar.
Oh, dere. Pero oh,
Mga kailar ang mga pasahero.
Yung enrollment to, sabi mo noon is pwede lang uh, parang partial.
Oo, oh, partial.
So yung sabi mo sa akin na uh, nung una ay pwede one thousand lang.
Oo. Nya nang gibag-o na nila ang patakaran sa eskwelahan ba nya dili naman day pwede.
So ano pong ano pong nangyari? So yan po ay na ipaalam ko agad sa ni Ate Reggie. Ate Reggie, maraming salamat. Akala niya January pa. Kasi yung nabanggit natin sa nakaraan nating vlog is January ang ang second semester, pwede na maka ano sa tuition, magkano yung tuition.
Hmm.
So pansamantala, yung uh, binigay ko sa inyo na one K ay hindi pala pwede, kailangan ng uh, malaki-laking advance advance sa tuition fee.
Oh.
Uh, so sa second semester fourteen, wala na inausab.
Wala na.
Oh, so ang second semester is fourteen K, fourteen thousand. So good news po ay sasagutin na po ni Ate Reggie. Shout out po sa ating uh, sponsor sa nakaraan sa unang mga vlog namin, ang uh, Charity Ladies of Melbourne, Australia. Sila si Ate Nida, shout out Ate Nida, maraming salamat. So, uh, fourteen K. So yan po, dala na, dala na namin ang fourteen K. one, two, three, four, five. five thousand. one, two, three, four, five, ten thousand. one, two, three, four. fourteen thousand. So maraming salamat uh, Ate Reggie ha, sa pag-response agad sa problema ni Jamaica. O so karon unsa may usab, unsa may ikasultin mo sa atong sponsor si Ate Reggie, Ate Reggie de Lavina.
Ah, Ate Reggie de la Vina, ah, maraming salamat po sa ah, patuloy na pagtulong po sa akin at ah, napakalaking tulong na po ito lalo na po sa aking pag-aaral at na ah, natubag na gid akong problema ug akong pag-ampo.
Oh. So ang second semester full na. Yung bahay na na doon malayo pa, so iskina po ito.
Hmm.
May patungo pa kaming Bogo at saka may paparating na ulan. So laging umuulan dito ngayon. So buti na lang ngayon, oh, eh, ano, maitim-itim lang, hindi na bumundak, bumundak yung <laughs> ulan. Oh. Sige ha, uh, dealer kay magdugay mo diretso lang mo balik lang pag dito.
Ah, oh yeah.
Oh. So ang resibo ipalit ko picture ha, ipasa sa ko kay para ipasa sa nako nila.
Oh yeah.
Ha?
Grado po, grado.
Oh, grado ha.
Ang grado po ya. Oh yeah, ako pang kuno ng
Basta sige, bye-bye na. Uh, sige ha, kay largo na po mi. Kay ulan.
Habal, habal driver. Okay, ingat.
Kuya, kuya.
Okay.
Tay, unsa na imong dala?
Oh.
Binulyos.
Kuan, kanang sa ni.
Siyakoy.
Yakoy.
Asa na inyong balay dapit?
Ay babaw.
Babaw?
Oh.
Mm. Noon sana yung anin mo, tay?
Ah, kuan mo ni nga. But gini maayo dugay mo kay ni.
Ay, nay, na, parang, parang napaso ba? Unsa para unsa na yung binoylos para snack?
Na sa mga apo.
Uy, sinilas tatay.
Ay, wa man kay sanilas lagi.
Paalang.
Ah, saan man ko kay mangusog magmaayo akong bagtak.
Nakapaalang.
Hmm.
Pas.
So dili lang ka magtsanilas.
Dili. Gaan man nimo ta mangusog. Dili pag magtungas ta.
Ah. Ah, labi na kay dangog no.
Oo. Pagod.
Nya kumusta atong Christmas ron?
Ah.
Nanay pinaskuhan?
Wa pa gyud.
Wala pa yun nihatag.
<laughs> Wa pa.
Oo. Para na sa imong mga apo.
Ah, gatas. Mukaon sa kuan ni gatas.
Mukaon po gana.
Oh.
Ang gatas lay pares.
Gatas.
Mm. Tatay Cesar. Yan. Tay, na ako'y pamasko nimo, tay.
Salamat ha.
Oo.
Kaluoy ang kaluoy mo sa Ginoo nga makabuo sa edad para nako.
Mm. Salamat ha.
Salamat eh.
Oh, salamat kay tay.
Iampo ta mo. Kaluoy mo sa Ginoo nga makaabot kog edad para nako.
Mm.
Wala ka po otsinta y tres.
Oh, maglakad na ka sa eighty-three. Sige tay ha, Merry Christmas. Si Tatay Cesar nag nagdala ng nagdala na nga para pang merienda sa apo niya daw ko.
Cesar. Sar. Mga apo na ko.
Mm.
Ay, apo na kustuhod oy.
Mm.
Apo na kustuhod na. Magampo ta sa Ginoo kay mag ako nagampo ko pero ani abot man panahon tiguang ta.
Oh, magampo kita pirmi sa Ginoo. Mao gyud lagi. Kami sa tay nga nagampo nagampo sa mi nga makaabot mig pangidaron pareha nimo.
Kita pinugas sa Ginoo. Kana iampo ta taw.
Mm, salamat kay tay ha. Eh, na, naka, nakapaalang si tatay kasi ano daw madulas daw yung tsinelas.
Uh, ano, sige. Hmm.
Hmm.
Di naman mahimo mag, mag lakaw ko lang pagtungason.
Sige tay ha.
Muangos akong pahuway mo ko kay mangusog man itong bagtak ko di ka dangog.
Hmm.
Mm.
Bunto di nga mo.
Oh, sige.
Salamat taon ha.
Oh, wala sa pa yan.